So ayun, may murang bentahan ng mga motor dito. Along the highway lang siya, tots, guys. Yan o. Makakapili kayo ng mga motor dito. Binebenta ng Wheeltek. So ngayon guys, andito tayo ngayon sa may Muñoz. Dito sa may gawin ng Bantog. Meron dito mga repo na motor na binebenta lang guys. Dito lang sa along the highway lang ito. So ayan guys, dito yan sa may gawin ng Bantog, Muñoz. Oo. Gilid ng highway. Tapos ito yung mga presyo niya. Meron ditong tig 14,000. Dash to, parang Yamaha yata to. Ayan, 15K. Tapos meron silang 7,000. Ito mga tol, oh. Murang-mura, 7,000. Tapos meron ding 12K, mga dash to, dash. Ayan. Yan, 12,000. Tapos may 12,000 dito. Ito TBS. Yan, TBS. Ito 9,000. Hindi ko alam mga tol kung anong panto. Parang mga repo siya. Yan, may mga price siya rito. Ito, 12,000.
Sa inyo, sir.
Dito meron din sila rito. Ito TBS din siya guys. Walang nakalagay na price. Ito 7,000. Ito meron din sila rito, Honda Click mga tol, 28K. Ito ang issue niya, yung pairings niya, pero hindi natin alam kung yung makina na ito goods na goods pa. Tapos meron din sila rito. Yan, 14,000, 10,000. Ito guys, may 9,000 din sila rito oh. May discount ka na na 2,000. Tapos ito rin, 12,000. Pinakamababa nila rito, 7,000. Ito, 9,000. Makikita nyo naman sa klase ng motor kung magkano yung presyo talaga. Ito, 9,000 din guys. Pwedeng pwede na to sa mga nag-uumpisang gusto maghanap magmotor. So meron din sila rito mga badya. Ito yung mga badya nila guys. Meron dito 21,000 no. Ito. All goods pa siya. Yan ang cash niya. Ito, 13,000. Sa mga gusto magkabadya dyan, no? Ito 13,000 guys. Diba? Yan na yung pinakakuha niya, presyo niya.
Oh, meron dito parang ayan, Rouser. 8,000 lang guys, oh. Rouser. Tapos ito TMX Honda. 15,000. 19,000 naman to. Tapos ito Mio. Mio Sporty. 15,000 guys. Honda Beat 23K.
Pwede naman po.
Ito rin Suzuki 23K. Tapos ando pa iba nila guys. So, meron pa ron. Ayan, dito yan sa may Muñoz, mga tol. Yan. Along the highway lang siya. Madali lang makita, oh. Ayan, di ba? Kaya sa mga mahilig maghanap ng motor dyan na mura, dito lang kayo pumunta sa may gawin ng Bantog. Sa Science City of Muñoz, mga tol. Murang-mura yung mga motor nila dito binebenta. Along the highway lang. Yan. Kaya ano pang hinihintay nyo guys? Punta na kayo dito sa may Bantog, Muñoz. Peace out.
Kasama natin ang motovlogger na si CHADventures.